Ayan guys, maganda magandang araw sa inyong lahat. Silipin natin tong uh, itong baboy gubat, uh, baboy bundok. Ayan, oh. Kumakain sila guys, ano. Ganda ng balahibo, itim na itim. Yan po ang mga baboy bundok o baboy gubat o baboy mangyan. Yan, baboy mangyan. Itim na itim. <clears throat> Silipin naman natin si Me. Ano, itim ka rin? Kulay itim ka rin. Oh. Uminom ka na. Ay, yung isa naman, oh, buntis. Ay, buntis to. Mga tatlo anak nito. Laki ng tiyan, eh, oh. Buntis siya. Hmm. Ay, uhaw na uhaw pala. Oh. Ano, nauhaw ka rin? Hintay mo, ano, uh, si buntis muna. Sige, inom pa. Damihan mo. Hmm. Ubos. Solve. Yung isa solve na rin. Eh, nauna ka palang uminom eh. Ha? Nauna ka palang uminom eh. Oo nga. Oh, parang buntis ka rin. Buntis ka nga rin. Oh, laki ng tiyan mo. Buntis din, buntis. Ay, gusto pala nila itong ano, balat ng munggo. Ayan, balat ng munggo yan guys, oh. Kinakain niya. Ah, pwede palang pagkain to ng kambing. Balat ng munggo. Ayan. Ayan, dami mong pagkain dyan. Dami balat ng munggo dyan, oh. <clears throat> Oh, dyan na kayo ha. Kain lang na marami. At itong kamyas dito, oh, daming bunga, kamyas. Pang-asim sa isda.
<clears throat> Daming kamyas. Oh. Basta nasa bukid ka, marami niyan. Ano? Kamyas. At yung punong uh, mangga natin, oh, daming uh, bulaklak. Daming bulaklak ng punong mangga. Ito pa, yan. Punong mangga, daming bulaklak. So, nandito tayo guys ano, sa bukid at uh, may, sini, sini, may sumilip sa tanim nating sibuyas. Eh kaso nga kailangan patubigan pa raw ng isang beses. Sabi ng uh, buyer ano. At ang um, baka hanggang benching ko pa. Eh maibebenta na yan, yung uh, second batch na yan. So, kailangan pang patubigan ang sibuyas. Yan ang utos ng buyer. Okay guys, at uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta kay Coach Mangyan. At tayo nandito ngayon sa bukid upang ating bisitahin ng lahat-lahat. Lahat-lahat. Kambing, baboy, mangga. Yan, kamyas, pang-asim, sibuyas. Bye guys, thank you for watching. Bye bye.